Hi guys, good evening. So ayan, kape lang tayo. Yung ating dinner is coffee lang. And nagluto kami ni nanay ng, alam niyo ba to guys? Kilala niyo yan. <laughs> Kilala niyo to sa guys. Char. Ayun ko anong tawag to. Okoy. Char. Ito ay ano, vegetables na may harina. Masarap to siya guys. Ito lang yung dinner natin guys. Mm. Sarap siya. Tapos na yung trabaho ko guys. nine twenty. Yung amo kong babae is umalis na siya. Doon siya matulog ngayon sa anak niya na kakapanganak lang, bagong panganak. Kaya doon siya matulog ngayon. Wala yun silang katulong guys. Tapos yung amo kong lalaki is umalis na siya kanina pa. Tapos yung nandito sa bahay, yung mga anak niya, sa kwarto lang. Hmm, masarap siya guys. Mix ano to siya, vegetables. Lagyan ng harina. Tapos giprito siya. Masarap merienda. Hindi na ito merienda guys kasi dinner na. <laughs> Hindi mawawala yung coffee is life. Nakakataba daw itong coffee guys. Kaya nga hindi tayo pumapayat kasi laging coffee, coffee. Ayan o, three in one pa naman. Sarap. Busog na ako nito guys. Mm. Yummy. Nakailang peraso na ako guys. Busog na. So yun lang guys. Thank you so much for watching. Babush!